Magandang araw! Ay ngayon ko nga lang ho pala ma-upload yung mga kaganapan nung nandun pa ako sa Bicol. Itong araw na to ay yung naligo nga ho pala kami sa ilog. Bali nung araw nga ho na yan, ay maaga kami gumising ng hipag ko para pumunta sa bayan. Dahil doon nga ho kami namili ng mga dadalhin namin sa ilog. At ang plano nga sana namin ay dalawang buong manok ang aming bibilhin. Kaso wala nang available. Pero may mga nakabalot doon na purong wings or legs. At yun na nga lang ho ang aming binili. At habang nagalinis nga ako ng manok kanina, ay ito naman nga ho ang pinagkakabisihan ng hipag ko. Niready niya na yung pang-marinate sa manok. Dito na namin minarinate sa bahay para pagdating sa ilog, iihawin na lang. At yung pagkakatimpla nga ng hipag ko dyan ay talaga namang napakasarap. Dahil natutunan niya nga yan sa pinagtrabahuhan niya. Na talaga namang kinakatakaman ng maraming tao doon. Pero sekreto nga lang daw yun. Kaya hindi ko na lang babanggitin kung paano niya tinimpla yan. At kung nakikita niyo nga nakakamay lang siya dyan, ay ayos lang naman sa amin dahil kami-kami lang naman ang kakain niya. Pero syempre sa trabaho niya nakagloves naman siya doon. At ako naman sa oras na yan ay paduyan-duyan na lang at wala naman na akong gagawin. Pero bigla ko ngang naisip na mamitas ng sitaw. Tara, samahan niyo ako mamitas dito. Pandagdag to dun sa baon namin. Wala na rin pala kaming nabiling isda sa bayan. Balak ko nga rin sana mag-ihaw nun sa ilog. Kaso kahit saan kami mag-ikot dun sa bayan ay wala talagang nagtitinda. Ba't gayon? Ito na nga ho pala yung manok na marinate na ng hipag ko. At sa oras na to, ay ready ready na nga kaming lahat pumunta ng ilog. At sobrang ikinatuwa ko nga nung araw na yan. Dahil sumama sa amin si Papa. Sabi ko kasi sumama siya, magtagay-tagay kami doon. Tapos nakita niya mukhang masarap yung pulutan. Kaya siguro sumama, no? Ay, charing. Naglakad nga lang ho pala kami papunta ng ilog. At siguro mga 9 or 10 a.m. na kami nakaalis niya. Kaya yung sombrero na nasa pamangkin ko kanina ay pinagamit ko nga muna kay Papa dahil sobrang init talaga. Kawawa naman si Papa, ayaw kasi magpayong. Ay, kulang pala talaga yung payong namin. At pagdating nga ho pala dito ay may entrance fee. Pero wala ho kaming binayaran dyan. Dahil taga dyan naman kami sa lugar na yan. Eh di sana all. At doon sa may natatanaw na kotse, ay isa nga rin ho yun sa sikat dito. Na kung tawagin dito ay Pagsanghan River. Kaso sa araw na yan ay marami talagang tao doon. Kaya naman, naghanap kami ng ibang pwesto. At ang pupuntahan namin ngayon sa unahan ng Pagsanghan River. Doon kami maliligo sabay tai. <laughs> Char! Tara, samahan nyo naman nga ho ako sa maputik na daan na rin. Mahaba-habang palayan nga rin dadaanan namin. At sila Papa nga ay ho yun na, ang bibilis maglakad. At kahit napakabagal ko nga ho dyan, ay talagang hindi ako iniiwan ng isang pamangkin ko na to. Bali, ang mga kasama ko nga ho pala ngayon, yan si Papa, yung pangalawa kong kapatid at pamilya niya. At itong kasama ko pati yung batang tatlong lalaki. Mga pamangkin ko ito sa panganay kong kapatid. Kaso yung tatay nila hindi sumama at masakit daw ang tiyan. Kunwari lang, ayaw lang talaga siguro sumama. Guys, tingnan nyo yung mga dinadaanan ko dito. Kaya nyo ba to? Kaya nyo ba tumira sa gantong lugar? Ako, gusto ko talaga dito. Kasi yung lugar na Catanduanes, daanan ng bagyo. Basta pagpatak ng ber months, sunod-sunod na ang bagyo niyan dito. Kaya medyo mahirap talaga ang buhay dito. Dahil syempre, kahit marami kang pananim, pag binagyo na naman, wala. Sira na naman pangkabuhayan dito. Yun lang talaga ang problema. Pero kung hindi daanan ng bagyo to, siguro gusto ko nilang magstay dito. Dahil sa ibang lugar, tulad ng Maynila, napakagulo na. Para pang end of the world na ang nangyayari. Hindi na talaga safe doon.
Hello! Hi!
Guys, sa kadaldalan ko nga kanina ay eto, nandini na kami. At dito nga ho pala kami pumesto sa may malaking puno. Dahil dito malilim, presko. At sa oras nga ho na ito, ay busy-busy na yung mga kasama ko dito. Yan nga si Kuya Melchor naghakot na ng maraming kahoy panggatong namin. At pati nga ho si Papa, ayan, ayaw magpaawat. Tumulong na rin siya sa pagkuha ng kahoy. Halatang halata kay Papa na nag-e-enjoy din talaga siya. At guys, may binigay nga palang ganito yung pamangkin ko. Ang tawag nga ho pala niyan dito sa amin, kurong. Yung nag-orange-orange na yun, matamis na yun. Pero pag yung dilaw, lalo na yung green, ay napakaasim. Baling inunguya lang ho pala yan, pero may buto siya sa loob. Masarap po siyang isawsaw sa asin. Dahil pag di mo sinawsaw sa asin, gayon, parang kang nakuryente sa asim. So habang busy nga ho sila dyan, ako naman pasali-sali. Hindi ko na nga malaman kung saan ba ako pupwesto. At si Papa nga ho pala ang nagpapabaga ng apoy. Ayan, at ang bilis niya nga ho nagawa.
Ayan, at nakagawa na nga ng apoy si Papa.
Susunod nga rin ho pala yung sinundan ko at yung pangatlo kong kapatid. Yung pangatlo kong kapatid, kasama niya yung pamilya niya. At yung sinundan ko, wala pang asawa yun. Guys, tingnan nyo nga yung pamangkin ko, sanay na sanay lumangoy yan. At habang nag-enjoy nga mag-swimming yung mga bata, kami naman ay busy-busy nga ho sa pag-aasikaso para makapag-ihaw na. Bali, ang pang-ihaw na manok at mga gulay nga lang ang baon namin. Hindi na nga ho talaga namin nadagdagan dahil walang masyadong nabibili sa bayan at busy-busy yung mga tao. Election eh. Kaya yung cravings kong inihaw na isda, hindi natupad. Ay nako. Yung ginagawa nga ho pala ng kapatid ko, yan namin itatali yung kalderong paglalagaan ng manok. At nagulat nga ako din, isang sangang kurong na ang dinala sa akin ng pamangkin ko. Grabe naman yan.
Yan, oh, ang dami!
At habang nilalaga nga namin tong iihawing manok, ay kinakain-kain nga namin yung prutas na yon. Kaya daw ho kasi sabi ng hipag ko, ilaga muna bago iihaw. Nakagawa na nga ho pala ng magandang swimmingan yung mga pamangkin ko dito, oh. Hinarang lang nila yung mga bato, tapos yun, malalim na. At ngayon naman, dahil okay na ang manok, sinimulan na nga hong tuhugin ng hipag ko para maihaw na. At ito na nga ho pala yung isa kong kapatid. Yan ho yung sinundan ko, kaya siya yung bunsong lalaki namin. Naiwan nga ho pala namin yung bagoong dyan, kaya pinadala ko na rin sa kanya. Ay, ang landi magulat. May pagka-comedy talaga to, guys. Siya si alias Boy Boy. Pogi ah. Guys, sa mga oras na to ay sinimulan na nga ho ni Papang ihawin yung manok. And to be fast forward, ay ari na nga ho ang naging itsura ng inihaw naming manok. Talaga namang nakakatakam na at napakabango. At sa mga oras na to ay dumating na nga rin ho pala itong pangatlo kong kapatid. Sa ngayon, isa pa lang yung anak nila pero buntis yung asawa niya. Yung asawa niya nga ang hinahanap ko noon, nasa nakako. At ari na nga rin pala. Kabuwanan na nga rin daw niyan. Ay, pang 10 pamangkin ko na yan. So ngayon ay kompleto na nga ho kami. Maliban lang talaga sa panganay naming kapatid. Sakto naman nga at malapit na nga rin maluto. At guys, hindi na nga rin ho talaga ako nakapag-video-video no. Dahil tinitipid ko nga ho yung cellphone ko. Dahil pag alis nga ho namin sa bahay ay walang kuryente kaya hindi nakapag-charge. At sa oras na to ay inuna ko nga hong ayusin yung pagkain ng mga bata. At siguradong gutom na gutom nga yung mga yan. Dahil halos hindi na nga sila umahon sa tubig. Ay, Diyos ko kayo. Yan nga lang ho pala yung naging pagkain namin dito. Yung inihaw na manok at nilagang mga gulay. Ay, ari nga ho palang isang pamangkin ko ay nakatulog na. Kaya ginawan muna siya ng duyan ng kapatid ko. At sa mga oras na to ay gutom na gutom na nga rin ho talaga kami. Grabe naman yan. Tara, Samahan nyo nga ho kami kumain dito. Alam nyo, ito yung isa sa pinakamasayang araw ko. Dahil sobrang saya namin dyan. Lalo na sumama si Papa. Kaya talagang nagpapasalamat ako sa araw na yan. Dahil kahit hindi ganun kabongga yung mga baon namin, pero sobrang sulit. Iba talaga ang saya pag kasama mo ang pamilya. Hindi rin ako yung tipong pagdating dito sa lugar namin, barkada ang hahanapin. Wala namang naidudulot na maganda yun. Kaya pag uwi ko, binigay ko yung buong oras at attention ko sa pamilya ko lang. Sabi ko nga sa mga kapatid ko habang kumakain kami, na sana ganyan na lang kami palagi. Kaso hindi naman nga pwede. Pero sabi ko nga, pag nakilala ako sa pagbablog, edi dyan na lang ako magpatuloy ng pagbablog sa probinsya para magkakasama na lang kami. Para din makasama ko na lang si Papa. Ay pagkatapos nga ho namin kumain, ay nagtagay-tagay kami. Siyempre, ito ang pinakahinihintay ni Pay Dulce. Ay, charing! Si Papa nga ho pala, ang alias niyan, Dulce or Onsi. Dulce si Muho kasi ang pangalan niya. Guys, tara, shot! Shot puno talaga agad yan. Nagulat nga ako, ba't ko pinuno yung tagayan? Kaya hinati na lang namin ang hipag ko. So, yun nga lang ho guys, ang buong kaganapan ng pagpunta namin dito sa ilog. Salamat nga ho pala kung isa ka sa nakaabot sa dulo ng video na to. At dito na nga ho, magtatapos ang video na to. Bye guys!